Hello guys! Welcome back po sa ating video. Ayan, so today po ako ay naghahanap or pumipili ng isasangla natin ngayong May. Do nakagawa na ako ng sangla update natin for the month of May. So, may mga parating po kasi tayong parcels. Ayan, yung ating online business. Ayan, so medyo marami-rami sila kaya kailangan po muna natin magsangla ng ating mga alahas. So ito ang napili ko. Ayan po, itong ating earrings na 18 karat, 1.8 grams. Ayan, i-flex muna natin siya. Ayan, so ito po yung isasangla natin sa Cebuana Pawn Shop. Ayan, tapos ito naman, itong singsing natin na 12 karat. Ayan, so may bato yan siya. Remember guys, kapag may bato, binabawas yan siya. Kasi sa mga sanglaan, ang tanging tinatanggap lang po talaga nila is yung mga gold. So kapag may mga bato-bato yung inyong mga alahas, yan, babawasan nila yan. So ito po ay may timbang na 2.5 grams, 12 karat. Ayan. Yan, samahan nyo ako at magsasangla muna tayo. Yan. Okay, see you! Reminder pala guys, pag pupunta kayo ng pawn shop, so magdala kayo ng inyong mga IDs, tapos yung inyong suki card kapag sa Palawan Pawn Shop po kayo magsasangla. Tapos magdala na rin po kayo ng mga extra coins ninyo kasi kawawa naman yung mga taga pawn shop. Halimbawa humihingi sila ng mga coins sa inyo. Yun kasi medyo taghirap ngayon yung mga barya. Yun. Yun lamang po ang aking mga tips and advice. Ayan. Magsangla na rin kayo pero wag lang ipaparimata. Ayan. Thank you! Okay, so welcome back guys. Okay, ito muna unahin natin yung sa Palawan Pawn Shop. Ayan po, so tinanggap yung ating singsing ng 3,600 pesos. Tapos may interest na 36 pesos. At saka may service charge na 5 pesos. Tapos, ang take home po natin ay So, ang take home po natin ay 3,560.80. Ayan, hindi na siya masama guys. Tapos, next po is yung ating sinangla sa Cebuana Pawn Shop, yung ating hikaw na may timbang na 1.8 grams. So, tinanggap po ito ng 4,950 pesos. Tapos, may interest siya na 198 pesos at service charge na 5 pesos. So, ang take home po natin dito ay 4,747 pesos. So, eto na yung ating cash guys. Ayan. So, may pangbayad na po tayo sa mga bills, sa kuryente, sa tubig, ayan ang ating monthly bill, at saka yung ating pang-invest sa mga negosyo, ayan. So, okay talaga yan guys kung mag-i-invest kayo sa mga alahas. Ayan, dahil sa oras ng kagipitan, meron kayong maaasahan or meron kayong maisasangla. Ayan. That's all for today. Thank you!